Richie Boy Palaboy, like,
So, ayun na nga po, no? Nakauwi na tayo. Hindi na tayo nakapag-video nung papauwi tayo after natin magpunta kay Cong T V. So, eto yung kwento nun. Aksidente ko silang nakita na nag-live sa YouTube dahil nag-pop up siya sa notification. Ngayon, dahil papunta ako ng Seoul noon, nung time na yon, eh, naisip akong puntahan sila dahil magsisimba sana ako kasi birthday ko ngayong araw na to. So, ang ginawa ko, dahil malapit na ako doon, pinuntahan ko na sila sa Gyeongbokgung kasi alam ko, pakiramdam ko, is pupunta sila doon. Kasi nag-hanbok na si Kong, tsaka yung mga tropa. Ngayon, long story short, nasundan ko sila, nakapagpa-picture ako, nakasama ko sila. Ayun nga, ito yung video na yon. So, pinapanood ko siya kanina sa live. Ayun ako. <laughs> So, malaking karangalan na mapasama sa live ni Kong and syempre, makasama siya ng personal. Lalo na dito pa sa Korea. Kasi, number one, mahirap siyang mahagilap sa Pilipinas dahil alam natin na sobrang busy siya. So, ito yung pagkakataon ko para makasama siya. Actually, nakasama ko siya. Simula nung nagkita kami, hindi na ako humiwalay sa kanila hanggang hapon nang papaalis sila para mamasyal ni B ng kanyang asawa tsaka ng kanyang grupo. So, on that part, eh, nagkaroon ako ng mga kakilala. Si Royce, si Royce the vlogger na which is nakakilala ko naman na dahil sa asawa ko. So, yun. Andun kami. Nagkaroon kami ng isang maliit na community na, na mga umiidolo kay Cong T V. So, yun. Na-enjoy ko naman. Meron akong mga video pero hindi ko pa siya magawang ma-upload kasi i-edit ko pa, ayusin ko pa. So, yun. Shout out sa'yo Kong. Uh, congratulations sa kasal mo and sana ma-enjoy mo yung pag-stay mo sa Korea ng almost two weeks. Yun. Pinapanood ko siya kasi hindi pa rin ako makamove on na nakita ko si Cong T V. Grabe. Maraming salamat po. Yan. Richie Boy Palaboy ng South Korea. And we're out.
Richie Boy Palaboy, like, comment, and subscribe guys para ma-update sa mga bagong gala ni Richie Boy Palaboy.
Yan, salamat. Siya!